Lumalangoy yung isda, oh. <laughs> Dami sabaw. <laughs> Sabaw pa lang, ulam na. Sasabaw tayo ng tulingan. Good morning, good morning. Today's video, haluan natin ng alogbate. Yan. Hmm. Mag-harvest tayo ng tanim natin ng alogbate. Yan. Lagyan natin ng sibuyas, saka sibuyas lang, huwag na bawang. Sabaw lang naman yan eh. Hmm. Tapos lagyan natin ng okra. Ito yung gunting ko. Yan. Okra. Ay! Pwede ba yan? Yan, okra. Ta- sariling tanim din yan. Sariling tanim. Sili. Ay, sili. Bili. Sili. Timplahan na natin. Yan. Sili. Sibuyas. Sabaw pa lang, ulam na. Mag-aalmusal tayo, sabaw lang ulamin natin sa gulay. Mamaya na yung tanghali, saka yung hapunan, yung laman. Isang piraso, dalawang hiwa. Yan. Mag-harvest na tayo ng alugbati. Hmm. Habang nag-harvest, pakuluan natin yan.
Oh, bago matulog, mag-almusal muna para masarap ang tulog. Dahil galing tayo sa duty, bago matulog, magluto muna tayo ng almusalan, tapos almusal muna tayo, pakakain. Pakakain, pag habang nagpapahinga, magdilig ng mga tanim. Ano? Mga tanim. Harvestin natin. Mag-harvest tayo ng alugbati. Kita ko, marami na, naubos na yung bunga. Yan. Oh, alugbati. Harvest tayo ng alugbati. Para sa tulingan. Harvest tayo ng alugbati. Para sa tulingan. Hmm. Harvest. Oh, harvest tayo. Kalbuhin natin. <laughs> Alugbati natin dahil tutubo pa naman yan eh. Hmm. Oh, mag-harvest tayo ng alugbati. Oh. Sarap niyan, sabaw. Sasabaw tayo ng tulingan. Hmm. Oh. Morning, sir. Kuha tayo ng tulingan. Oh, yan. Eh. Ah. Oh. Ah. Ayan. Oh, pagpunggo. Hmm. Ah, lagay natin sa tulingan, hugasan natin. Hmm. Lagay natin. Sabaw. Tapos pa tayo ng talbos. Lagyan natin ng talbos. Para masarap. Talbos. Ah, talbos. Pag may tinanim niya, sabi nila naman natatanda, may anihin. Ayan. Talbos naman. Gulay lang ang almusal natin ngayong umaga. Hmm. Ha? Oh, ha? Na. Hugasan na natin.
Hmm. Pagkulo ng tulingan, lalagay natin to. Hugas-hugas. Hugasan. Oh. Yan ang tubig. Babalan sa tubig para hindi matuyo. Mm, yan. Oh. Sabaw na tulingan. You know, sa ulam, ulam lang. You know. Sabay, sabay saing ng kanin. Oh. Usan. Ah. Pagkulo niyan, pagkulo niyan, kain na. Oh, timplahan na natin. Lagyan ng asin. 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 Lagyan ng asin. Tama lang, wag mo, pag nagluluto kayo, sakto asin lang kasi baka umalat. Mamaya naman ng timpla, final. Lagyan natin ng Magic Sarap. Nasaan ang Magic Sarap ko? Ah! Magic Sarap. Uh, Magic Sarap. Oh. Magic Sarap. Pagkulo niyan, luto na yan. Ubus na natin lahat yan. Oh, yan ang ilalagay natin. Alokbating green sa katalbos. Ha?